Hello sa lahat. Ang title ng video ito ay Babala. Basahin ang Mateo chapter 23 verse 3. Sinabi ni Jesus Christ, dapat ninyong sundin sila at gawin ang lahat ng sinasabi nila sa inyo. Ngunit huwag gawin ang kanilang ginagawa, sapagkat hindi nila ginagawa ang sinasabi nila. Sa experience ko, nakita ko ang mga pinuno ng simbahan na nagsabing si Jesus Christ ang Panginoon. Ngunit hindi nila hinahanap o nanalangin araw-araw kung ano ang nais ng Diyos na gawin nila. Sa halip ay ipinapalagay nila na ang kanilang ginagawa ay kalooban ng Diyos. Kaya na nga inilalarawan sila ni Jesus Christ. Basahin ang Mateo chapter 7 verse 22. Hindi sila makakapasok sa langit hangga't hindi sila nagsisisi. Ito ang katapusan ng mensahe. Pagpalain ka nawa ni Jesus Christ.